Yan guys, naghahanap lang ako ng ano, ng pipe na gagamitin ko. Small pipe lang, pero ang nakita ko ibang klase. Pagka minalas-malas ka, maga ang mukha mo rito. Yan, papakita ko sa inyo kung ano nakita ko ha. Nakakatakot dito paminsan-minsan. Eh. Pagka nanghabol ito, disgrasya tayo dito. Maga mukha natin dito eh. Yan guys, ang nakita ko. Yan, i-focus natin ng konti. Honeybee. O, di ba? Pag inalat-alat ka nito, hinabol ka nito. Ano? Natin kung may susumpa natin para maganda-ganda. Ayan. O, di ba? Honeybee. Sa dami-dami na makikita ko, <laughs> honeybee pa tong. Buti di ko nagalaw tong bakal dito kanina, kundi hinabol ako nito. O, ayan o. May bahay na yan. Masarap na ano yan. Meron na sigurado ano yan. Meron na sigurado pulot yan. Ay, nang natural na pulot talaga. Original na pulot. Katakot ba? Isang pagkakamali mo, sigurado tiwas. Oh. Patay tayo dito. Ang daming honey nito. Kaya guys, baka habulin ako to. Ang galit na lang.